Hello po mga kalaki, magandang alas otso po ng umaga ngayon. Siyempre, eto na po, siyempre, uy, ngayong buwan ng October, ha, tandaan nyo po, may nanalo na po pero iilan pa lang. Pero gusto ko po, bago po matapos ang buwan ng October, mas marami pong manalo kaysa po sa buwan ng September. At siyempre lahat po yan, karamihan ay private consultation member. At sana, subukan mo rin magpa-private consultation sa amin. Malay mo dito ang swerte mo. Eto na po ang three-digit lucky numbers sa Malaysia. one eight seven, Dubai nine three six, Hong Kong seven seven one, Singapore zero two six, China four three four, Texas five three six, Israel two two nine, Las Vegas three three six, Alaska three one three, Saudi two four six, Japan one eight five, Italy nine four zero, Germany one two two, Korea zero three five, Greece five six zero, Canada seven one eight, Mexico one nine five, Australia three seven four, New Zealand six six eight, India two one five, Philippines three one nine, Thailand two one zero, Taiwan seven eight seven. Ayan mga kalaki, kumpleto na po ang mga three-digit lucky numbers ngayon pong umaga. Abay, ano pang hinihintay nyo? I-rumble mo yan, ha? Takbo na sa suki nyong outlet. Baka po maabutan kayo ng sold out. Dapat po make sure nakarambol ha. Ingat at good luck!